Hello guys, ito ang pinakamalas guys. Kasi na-flat yung motor namin tapos wala kang makita ditong vulcanizing. Oh. Kaya maglakad muna kami. Exercise na naman si Lula. Oh, di ba? Good good kami sa motor guys. Naunsa. Tapos saan ka maghanap ng vulcanizing dito? Sa lugar na to may vulcanizing ba? Hanapin namin guys kung saan ang vulcanizing. Samahan niyo ako. Ay, kami pala. Nakaganti din ang motor guys. Nakaganti din, di ba? Kami ang pare sakay-sakay. Ngayon siya na, kami na naman ang ano. Tingnan mo ang nangyari. Tingnan mo ang nangyari. Wala. Lakad-lakad pag may time. Ano to, sili?
Mo na pipino nga ligaw.
Amo ni pipino. Ala, okay.
Pagkaon nila Facebook ba?
Guys, pipino guys, pipino nga ligaw na hinog na siya. Yung kinakain sa Facebook ang maliit guys. Ito oh. Nahinog na siya. Ala. Pipino jud siya yung kinakain niya sa Facebook eh. Tinggutom na talaga ngayon guys kasi kahit ganito di man talaga kakainin to guys. Yung mga maliit nga pagkain di naman talaga to kakainin pero dito, ngayon kinakain na nipakita sa Facebook. Iwan ko kung ano kayang lasa, di ko talaga subukan yun guys. Di ko talaga susubukan nga kakainin ko tong ganito eh. Eh, bahala na. Yan. Malakad kung mainit guys. Masyadong mainit, masyadong mainit. Hindi ko makatiis. Ay.